Ayan mga kasuke, pangsamantala dito muna kami magtitinda.
I-online mo.
Ayan mga kasuke ha. Dito lang yan sa Imus Market.
Mga suki, mga suki mo, Mga suki mo.
Ito yung si Boss Raquel natin. Boss, ganda ng piso mo ngayon ha. Ayan ha. Saka si Boss Renren. Ayan mga kasuke, dahil pangsamantala, dito lang muna kami. Umangat lang kami mga kasuke. Dahil yung ibaba, mamaya titingnan natin. Papasyal ko kayo ron dahil mamaya titingnan natin kung anong kalagayan. Dahil ginagawa na. Busy-busy yung mga kasama natin, no? Yung mga kasuke. Nay!
Nako.
Ang ganda ng piso natin ngayon, Nay. Ayan po ang paninda ni Ate Yoli, mga kasuke.
Ang maingay! Ngayon lang! Ngayon pa lang!
Yan mga kasuke ha, sa mga mamamalingki dito sa Imus Market. May bagong pwesto na kami. Hahanapin natin yung mga tropa natin kung nasan sila nakapwesto.
Maduduyas ka dyan, taob ka.
Ay kasuke! <laughs> Si Boss Rico.
Anim, ganun. Tapos natin sa gitna. Apatin lang.
Ito mga kasuke, yung pwesto gagawin na. Tat- Itatiles na raw po yan mga kasuke para gumanda na yung isdaan dito sa Imus Market. Pangsamantala, dun lang muna kami sa taas. Kaya baka manibago kayo pag namalingki kayo ha, mga kasuke. Mawawala na yung ano.